Dito kami sa pool. Relax, relax. Shout out. Lollipop is there. <laughs> Gabriel. Hello, Mommy. <laughs> Ayan, nandito kami sa pool. Hello, Margaret. Hello, Daddy. How did you guys? <laughs> Daddy, Daddy. Yeah. <laughs> Mommy, Gabriel. Hello. <laughs> Silaw. Ayun o, no, meron ng ano doon o false kanina tinesting okay naman tapos dito yung ano yung dito we eh? we we ano yung dito yung kitchen ganda nyan pag natapos so yun yung kubo kundi yung mga CR ano no Konting kembot na lang dito yung mga rooms. Ayan no? Hello. <laughs> Ayan na. Nasamid na ako <laughs> si Margaret. Shout out. Hey, Margaret. Margaret. Dad, hi. Hi. Ano na Mami? Mami? Ngayon, <laughs> oh. No? May pulse na yung ano. Yung pulse. Kanina, tinesing yan. Nagaanan eh. <coughs> Tingnan naman natin itong ano. CR. Yun, oh. No? Kaya, may dalawang CR dyan. Itong isa. yun no, oh, tignan niyo naman yung tiles oh. oh. wala bang ilaw eh. Tingnan niyo. Inidoro pa lang, di ba? may shower. Ano ko niyo po? Di ba? Elegante, Kasi itong kabila, hindi pa naman na ano. Di ba? Konting kembot na lang.